Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Sabayan niyo ako guys, nalibutin natin ang E PARK ng Tagum City. Nandito kami ngayon guys sa E PARK ng Tagum City. Sa mga nais na pumunta dito guys, maganda, di, maganda dito guys. Lalong lalo na sa mga bata. Yan. Nakasakay po kami ng ano, ng side car na B M X. Kasama ko ang aking anak. Sabayan niyo akong maglakbay guys. Libutin natin ang paligid. Yan guys, napakaganda dito guys kasi malamig ang hangin dito guys kasi maraming puno. Yan, kung makikita ninyo guys, oh. Napakaganda guys. At saka napakalawak dito guys. Yan, ikutin natin guys. Sabayan nyo ako guys. Ito pala si uh, Randy Dulay Vlogs or Dolls Motia Hunter. Relax muna tayo guys sa paghunting. Yan, ikutin natin ang buong E PARK ng Tagum City. Maganda dito na dalhin nyo ang pamilya ninyo kasi dito malamig ang ano. Yan, kung makikita ninyo guys, may mga estudyante na nagpa-practice dito guys. Napakaganda dito guys sa Tagum City E PARK sa may Apokon banda. Parang may hanging bridge pa guys oh, sa tabi. Maraming salamat pala guys sa mga patuloy na nanonood sa ating munting channel. Kahit na medyo madalang na tayong nag-upload kasi busy-busy tayo guys sa ano, trabaho.
At pasensya na rin guys sa mga nagko-comment sa YouTube natin na hindi natin masagot kasi bihira na lang tayong ano nag-upload ng video guys. Pero patuloy din tayong mag-upload ng mga video guys. Ngayon muna, relax muna tayo sa paghunting guys ng kakaibang mga bato o mutya. Ayan, paikot na tayo guys. Kung maglalakad ka dito guys, napakaganda dito guys. Yan. Sa mga nagtatanong pala sa ating Facebook, ang ating Facebook guys ay Randy Dulay Vlog. Yan, paakyat tayo guys. Medyo baba muna tayo. Medyo mataas na guys dito banda. Oh. Yan ang service natin guys. Oh, tingnan ninyo. Ayun. Oh, hintay na. Ang bilis mo naman. Habulin natin guys. Yan, kung pumunta kayo dito, maaari kayong mag-rent ng ganito guys. Maaari ninyong isakay ang ano, mga kids ninyo. Talagang ano sila, matuwa talaga sila dito guys. Kasi napakalamig guys. Yan, patuloy tayo guys sa pag-ikot ng E PARK ng Tagum City. Sa mga palaging sumusubaybay sa YouTube channel natin guys, maraming maraming salamat. At saka sa nagtatanong pala ng Omo guys, pwede ninyong i-follow yung Facebook natin, Randy Vlogs, para doon tayo mag ano, kasi marami na kasing nag ano nagtatanong ng mga gamit natin. May stock tayo guys ng bato Omo. Ayan guys, oh, napakagandang tingnan guys.
At sa mga panibagong nakapanood sa channel natin guys, sana wag po ninyong kalimutan guys na mag-subscribe para lagi po kayong updated sa mga panibago na naman natin na uh, pamamasyal. Ang susunod dito guys, punta naman tayo doon sa ano, sa next vlog natin, punta tayo sa New City Hall ng Tagum City. Yan guys, oh, ang daming mga tao dito guys. Oh, tingnan niyo guys, naka ano sila, may mga sidecar na bike oh. At saka mountain bike, pwede rin, may mountain bike din dito at saka yung B M X. At saka doon sa unahan guys, kung makita niyo guys oh. Yan ang laruan ng mga bata, di, diyan sila ano maglalaro. Ayan guys, hanggang dito na lang guys. Naway nagustuhan po ninyo ang ibinahagi natin ngayon.